Ayan mga ka-dragon, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo sa talyer. Ipapaka, papakabitan na natin ng sidecar yung ating Mio. Ito, papakabitan na natin ng sidecar. Ito. Bali, ito po yung ikakabit nilang sidecar. Ah, diba? Para kasya na kami. Kasya kaming apat. Kaya naman daw tapusin to, siguro maghapon. Tapos papalagyan natin dito ng sticker na ano, Dragon Fruit Ladies Official. Ginawa na nilang kalansay.
Sabi mo naman yan. Walang mahirap, no?
Kalansay na si Mio. Mio. Mio.
Oh, putang. Tat- Tatlo ata yung bubutasan dyan.
Tatlo nga.
Mm.
Hindi kaya daw. Butasan daw yun, oh. Yung tubo.
Hindi, yung plastic na.
Ah.
Samahan niyo na ito sa tornilyo.
Baka maiwan.
Ito.
Much, much, much later.
So ayan guys, bali na nag-ikot-ikot muna kami habang inaantay namin yung tricycle na matapos. Dito tayo sa bayan, sa pick up. Anong bilhin mo, Je?
Mga, mga nasa martilyo.
Martin.
Lagari.
Sign of aging. Mahilig na sa mga ano, gamit-gamit.
Ito kaya, oh. Bawal to.
Ako ang binili ko ano, duyan. Tsaka ipit. Para mamayang gabi sa labas ako matulog dahil grabe sobrang init.
Ito kaya. Ito biling ko stainless.
Kahapon ay forty-six degree kami.
Ha? forty-six na agad?
Oo. Kaya pala grabe ang init kahapon eh.
Para malamig eh.
Eh.
Ay, yung hangin eh. Kaya malamig dyan. Andiyan yung hangin.
Ay, sarap.
Ito, sarap dito oh, mag-ano.
Maligo, mag-swimming. Kasya ka dyan.
Magkano kaya ito? Kalaki oh.
Hmm, asawa ka magbumba.
Ito lang ako.
Abot sa inyo kani. Ay no, malalim. Pero mas malaki.
Parang malalim din yata to.
Mas makwanta oh.
Mas malalim to.
Oh, malalim.
<clears throat> Kaya kung gusto niyo bumili ng batya, dito lang yan. Ano pa yun nun?
Ano ito? Pagbrasan?
<clears throat> Sa bata.
Yung, yung hindi sana nababasag eh.
Kaya nga, pwede.
<clears throat> Guys, dito sa mga vlog.
Yan, tapos na rin kami kumain ng lunch.
Busog na. Ipit.
Ipit, puro gamit sa bahay, ang hinahanap.
Yeah.
Magkano yan?
thirty-five isa. Hindi na ako nawawala yung ipit namin doon sa sampayan. Kahit saan lagi na ipit-ipit.
Ay, magbili rin pala akong tali para sa aking duyan. Matibay kaya ito. Ito na lang.
Sumisip.
So, ayan guys, bali nakabalik na kami dito sa talyer. Ayan na, nakabit na nila si Mio.
Anong all in natin dito kanina? Anong oras? Kanina?
<laughs> Time check tayo, twelve thirty. Siguro mga alas tres pa yan matapos.
Dahil pang kwan dyan, pakinisin pa yan. Yung sa labas, linisan pa nila, di ba?
Ayan, sa wakas patapos na rin. Time check tayo. four forty.
four forty ng umaga.
<laughs> Hapon, inabot na ng ano.
<laughs> Hapon na.
Hindi pa siya ganun ka ano kasi nga wala pa siyang mga accessories. Pero kung may accessories na yan, maganda na tingnan.
Ano lang yung pininturahan? Tapos na yung pintura na yan.
Pero panibagong bayad. Ito hindi ko para kung magkano. Kasi ito may mga dinagdag. Ayan.
Para mukhang kwan.
Para may sandalan daw si Gigi dito <laughs> sa likod.
Pwede lang eh.
Ako di magmaneho. Hindi pwede ah.
Wala pa body. Wala pa body. Hindi, buksan.
Ang mag-drive sa nagpalay dito para mag-drive ng sidecar. Eh? Nagpalay dito man mag-drive ng sidecar.
Gusto niya maghatid kaya ng pinagawa niya.
Ang tinira yan. May naghatid din natin din.
Hmm.
Ano daw?
Pag ako siya, hindi marunong.
May tagahatid pala eh. Kung hindi ka marunong mag-drive ng tricycle na pinagawa mo.
Ay, ganon.
Hindi, may tao kasi kaya ko marunong sa single.
Hmm.
Pagdating sa side cover, ano,
Patay ka diha.
Ikaw, marunong ka?
Nag-drive ka ng tricycle, ano? Diyan, Ray?
Parang laruan lang niya eh.
<laughs> Baka paglaruan mo lang tayo mamaya, ha?
Parang laruan na lang yan eh. Nag-drive ba ng mga laki?
Patid garo dati sa Monte Claro eh. Kita ko ano kaya ito.
Ano na, iwan na tayo.
Yeah.
Subscribe niya pa.
Let's go. Uwian na. Lipat na natin yan. Gamit natin. Nagsakay lang kami.
Ganreng! Yung pan mo nga, hindi ko naman dala ang ating bilihin. Sabi magpan lang. Sabi magpan lang tayo, nakagatang manan. Yung pan mo.
Ano anong gamit? Ay?
Thank you po.
Thank you po.
Sige po, ingat po.
Ball.
Gabang ano. Kuhan mo na, G.
Saan nyo kasi eh?
Ikaw daw mag-drive, G. Ay.
Ako, ako, ako mag-drive.
Oo. Ah.
Ay na, kalbo na.
Parang kapangit.
Mauna na kayo. Lalakad na Ah, walang salamin?
Wait lang.
Wala pong salamin yan ah.
Kabangsik pa.
Ay, ganyan pala ito.
Kabangsik pa.
Hindi pwede pinturahan to na.
Pwede.
Kasi stainless.
Yan lang. Sa washing lang yan. Washingan lang.
O sa ano lang kasi yan.
Nakasakay na ako, bala kayo dyan.
Ito guys, ang binayad namin dito ay twenty-eight thousand.
Ay, may discount.
Oh.
Kaya mo magmaneho? Mag Nakahanap kami guys ng driver.
Oo.
From Pangasinan.
Ah. Hala, baka magtabli tayo dyan, Re, ah.
Wait lang.
Nice. Ah.
Wala na pa kayo.
Bumili pa daw ng kwan?
Oh, yung gamot.
Bakit ba?
Aray ko.
Ha?
Aga.
Magaan?
Si J J na.
Magaan.
<laughs> Kung magaan, si J J na daw.
<laughs>
Pag ano, oh. Oh.
Nagako na.
Nag-bounce?
Oo, boss.
Yung gamot po.
Dito. Saan daw?
Ano, laro rin mo.
Hmm, isip ka ba?
Yan lang.
Ay, pag nakaisip yan, ganyan lang yung pag niya.
Hindi, hindi pa siya, wala pa siyang ano, mga salamin.
Ay, wala pa yung upuan niya. Wala siyang mirror, mirror. Wala pa siya dito.
Kasi ano yon, may additional.
Wala pa siyang front seat dito. Dito yung front seat eh.
Wala pa siyang, kung pwede din namin palagyan ng maliit na upuan dito.
Mura yung pintura, di pa.
Sa susunod na yung mga accessories na yan.
Madali ang pintura.
Kuwan lang kasi ano.
Pan niya lang pinaganon-ganon niya lang, oh.
Happy hour.
Ganun, oo.
Ay.
Hindi na kami mag mag mag-abang ng tricycle.
May sarili na tayong tricycle.
<laughs> May sarili na kami tricycle. Driver na lang.
Finally. Walang tiwala.
<laughs> Talagang driver.
Siguro sa mga susunod na araw, ano, magda-driving lesson ulit tayo ng with sidecar na. Siyempre, iba pa rin yung with sidecar.
Oo.
Doon daw kami sa may kwan.
Tangon.
Sa malayo, yung walang tao, walang sasakyan.
Walang dumadaan. Oh. Meron naman kaso madalang. Pinagadaan doon.
Kapag pupunta na tayo ng bukid, hindi na tayo maglalakad, hindi na tayo magpara-para kung kani-kanino, di ba?
Magpa, oo.
May sarili na tayo.
Kung makapasok sa loob ng kuwan. Paano na naman?
<laughs> Hindi. Baka pag ako ang nagmaneho hanggang highway lang, maglakad, maglakad na hanggang dun sa loob.
Ha, talaga, maglakad kami.
Puta eh.
Ihatid ko na, ihatid ko na maghatid ng mga gamit doon ang dalahin natin.
Baka nga din pati itong tricycle hanggang labas lang din.
Parang katakot din dito.
Ano, bilis na, no?
Huwag mong bilisan na eh. Mamaya, maiwan tong kwan.
May one tayo.
Paano maiwan nakasuot yan doon ah?
Maiwan kami.
Nakashoot yan sa kwan. Ay, ito hindi niya may salong may ano, may paso.
Kaya nga. Paano gumadali na makawawit sa makawawit tayo maggawa.
Oh, parang nakawan na.
Lagyan natin dito ng mukha ng Tiligaya. <laughs> Mukha ng Tipaseng.
Ito, South Star.
Dito na oh.
Ito nga tingnan natin dito pa, no?
Tao?
Wow! Ito na magpatya ako makalabas. Oo, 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 oo.
Pwede ka na kung magpa-kilo ang dito wala. <laughs> Dapat puro diretso.
<laughs>
<laughs>
Puro straight po ng daan, walang liko. Hindi ko may liko mo, oo, baba muna.
Tapos magbaba ka din, ikon mo, itulak mo. Oo, itulak mo. Natakot mo, makalalaki na sasakyan pag napan mo na sa lubong. Buti hindi na itong maisan niya, oh.